Happy birthday, Lorna. Happy birthday, anak. Pasensya ka na, anak. Malayo kami sa inyo. Bati na lang. Happy birthday. Sana bendisyonan ka ng Diyos, lahat ng mahal mo sa buhay. Na bigyan ka ng good health mo, haba ng buhay, at joy na galing sa ating Diyos na si Jesucristo. Ganun din lahat sa mahal mo sa buhay, lalong-lalo na mga apo namin. Sana bigyan kayo ng kapya, peace sa buhay. Sana magswerte kayo sa buhay nyo, asinso na kayo, at may importante yung good health nyo at saya ng pamilya na nanggaling sa Diyos. Panalangin natin na.